Bow, proa o sa madaling salita, harapang parte ng barko. Kung curious ka kung ano ang meron sa barko, o di kaya ay fresh graduate ka ng maritime course at gusto mo ng virtual familiarization, tara, samahan niyo ako at ipapakita ko ang forward part ng aming barko. Forecastle, a raised deck at the forward part of the ship. Dito mo makikita halos lahat ng mga machineries na ginagamit tuwing docking at undocking maneuver. Pati na rin tuwing dapat na kayong mag-let go. Let go anchor, ang ibig sabihin ko. Dami niyo talagang alam eh. Usually, chief officer aside sa proa tuwing merong maniobrada o di kaya ay maglalaglag ng angkla. At dahil napag-usapan na natin yung anchor o yung angkla, ipapakita ko sa inyo kung paano namin ito nilalaglag. Merong dalawang diskarte ng paglaglag ng angkla. Yung una is by gravity o yung free fall. Para gawin ito, kailangan naka-disengage yung windlass kagaya nito, and then open mo tong brake counterclockwise para ma-release yung angkla. Ingat lang kayo, kasi once sa sobrang bilis na ang pag-release nito, hindi mo na mapipigilan ang pag-let go niya. Ay este, itong angkla pala. Pero seryoso, mahal ang multa once na nahulugan kayo ng angkla, kaya dahan-dahan lang para hindi kayo maubusan ng angkla. Ang pangalawang diskarte naman is by manually using this windlass. Unlike sa free fall, kailangan naka-engage yung gear nito, and then open mo yung brake, then control using this lever. Papunta doon is area, hatak dito is bira. Isa ito sa safe method na paglaglag ng angkla. Kaso nga lang, medyo mabagal ito. Yung diskarte ng paglaglag ng angkla is nakadepende pa rin yan kay kapitan or kay chief officer kung ano yung gusto nila. Kapag underway or tumatakbo yung barko, merong karagdagang lock yung angkla. At ito ay ang chain stopper. So bale pag open nito, tatanggalin mo lang tong safety pin, hugutin mo yan, and then open mo doon para matanggal na yung pagkaka-lock niya dyan. And additionally, meron din yung kable na ito. Isa rin to sa pumipigil para hindi ma-release o malaglag yung angkla. Alright, so pag-usapan naman natin ngayon ang tungkol sa docking at undocking maneuver. During maneuvering, dito na ginagamit ang mga mooring lines o itong mga malalaking lubid sa tabi ko. Ginagamit ito pag kayo ay nasa puerto na upang masecure ang barko. Kailangan i-secure ang barko para hindi ito mapadpad kahit saan. Siya nga, napadpad sa iba, barko pa kaya?
Dami na talagang alam.
Kagaya ng windlass, kailangan din naka-engage ang mga winch upang mahatak mo ang lubid. Same control lever lang din ang gamit dito. Yan ang purpose kung bakit merong mga gear bawat winch at windlass. Kasi para hindi ito sabay-sabay umikot,
gaya ng pagpapaikot niya sa'yo. Dami nyo talagang alam.
Pero seryoso, isang control lever lang ang gamit para sa windlass at winch. Kaya meron itong gear kasi para ma-engage mo yung kailangan mo lang gamitin habang di sumasabay ng ikot yung iba.
Dalawang lever itong nakikita nyo. Ito is for starboard side. Ito namang isa is for the port side.
Dito naman sa baba, makikita mo ang mga fairlead roller. Dito dinadaan ang lubid para mag-guide. Usually, ginagamit ito for spring or breast line.
At ito naman ang mooring pipe. Usually, ginagamit ito sa mga headline.
Sa port, yung mga nakikita mo na gaya nito na nilalagyan ng lubid, bollard ang tawag niyan. And kung andito naman sa barko, tinatawag na itong bitts.
Usually, dito nilalagay ang mga lubid na galing sa tugboat during maneuvering.
PROA. Isa ito sa mga favorite part ko sa barko kasi kitang-kita mo ang kagandahan ng buong karagatan. Lalong-lalo na tuwing underway at sumasabay ang mga dolphin sa bulbous bow ng barko. Sa buhay, ang daming magagandang bagay na nakapalibot sa atin. Hindi lang natin ito napapansin kasi minsan masyado tayong nakafocus sa problema. Kaya ikaw, kabaro, ano bang favorite part mo sa barko?
Comment down mo nga kung ano ito at bakit. Alright, I hope na nag-enjoy kayo sa ating virtual tour. For more seafaring videos, feel free to visit my YouTube channel, Robert G, and my Facebook page as well, Robert Guzman. Thank you for watching. God bless and stay safe, mga kabaro. Bye-bye!